Ang pangungutang ay hindi maging source of income natin. Okay, welcome to Sunday Motivation. Isang tanong, Doc, anong gagawin ko kung nasa taghirap ako ng season ng buhay ko? Diba sabi nga natin, at sabi din sa Bible, to everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Ibig sabihin, may panahon na broke tayo. May panahon na mahirap talaga tayo. At may panahon naman na masagana ang buhay natin. So pinag-usapan natin nung nakaraan, anong gagawin natin kung masagana ang buhay natin? Kung pinayaman ka ni Lord. Balikan niyo na lang po ang ating vlog about that last week. So ngayon, pag-usapan naman natin, paano kung mahirap ako ngayon, Doc, anong gagawin ko? So tutunghayan natin yan mula dito sa Bible. Pero bago tayo magsimula, coming from the Bible, ang unang-unang advice ni Doc dyan is, dapat magkaroon tayo ng hope. Ang ibig sabihin po ng hope o yung pag-asa, naniniwala tayo na pwede pang mabago ang buhay natin. Okay? So kung broke ka ngayon, mahirap ka, talagang as in, kapos na kapos ka with your family, o ikaw as a single, talagang mahirap ang kalagayan mo, maniwala ka lang na pwede pa rin mabago yan. Kasi ang paniniwala natin or how our mind works is napaka-powerful po niyan. Kaya when you start thinking about positive things, when you start thinking about change, it will happen. Okay, so ngayon puntahan natin sa Bible. Ano bang dapat natin gawin pag tayo ay nasa kahirapan? Sa Proverbs po, chapter 22, verse 7, ang sabi po dito is, the rich rule over the poor, and the borrower is servant to the lender. So, pag tayo po ay nasa estado ng kahirapan, huwag tayo maging alipin. Ibig sabihin, huwag tayong maging habang buhay na alipin, huwag tayong habang buhay na patuloy na nangungutang para matugunan ang pangailangan natin. Kasi iyan yung natural reaction natin, di ba? Na-experience ko po din yan sa mga panahong naghihirap si Doc, sa mga panahong broke tayo. Sabi ko nga po sa inyo, dumaan din tayo sa ganyang season. So, ang tendency kasi natin, pag tayo'y nahihirapan, is mangutang. Tama po, mangutang. Kapos tayo ngayon, mangutang tayo. Kapos tayo bukas, mangutang tayo. Kapos tayo sa mga susunod na linggo, mangungutang tayo. So, walang tigil yung cycle. Kapos, utang, kapos, utang. Tama po. Di ba na-experience natin yan? So, kung nasa estado ka niyan, kailangan ang pangungutang ay hindi maging source of income natin. Yes. Ang pangungutang, hindi siya ang dapat katugunan para ma-solve natin ang financial problems natin ngayon. Hindi tayo sa pangungutang aasa para makaahon tayo sa kahirapan. Okay? So, yun po ang ating dapat na isaisip ngayon. Kung nabubuhay tayo sa ganyang cycle, ibe-break ni Lord yan. Manalangin tayo, sabihin natin, "Lord, ayoko na ng gantong cycle ng buhay. Tulungan mo." Right? So, anong gagawin ko, Doc? Kung kapos ako, mangutang ako, kapos ako, mangutang ako, para ma-break yan, anong dapat kong gawin? Ito po, binigyan din tayo ng Bible verse. So, tingnan natin, Deuteronomy chapter 8, verse 18. "But thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that give thee power to get wealth, that He may establish His covenant which He sware unto thy fathers, as it is this day." He give you the power to get wealth. Right? So, si Lord pala, binigyan niya tayo ng power, kapangyarihan para magkaroon ng kayamanan. 'Di ba? Mula dyan sa kahirapan na kinalalagyan natin ngayon, pwede tayong makaahon dyan sa kasaganaan. Why? Kasi merong power na binigay si Lord sa atin. Tandaan natin ay ang power, ibig sabihin niyan, lakas. Pwede nating gawing means para makaahon tayo dyan sa kahirapan. Pwede tayong maging mayaman. Kahit anong estado ng kahirapan mo ngayon, may paraan para tayo yumaman. Kaya nga, hindi tayo dapat magdwell dyan sa kahirapan. Ulitin ko sinabi ko kanina, ang pangutang po, hindi siya dapat maging source of income natin. Okay? So, humingi tayo, bumalik tayo sa Panginoon. Ano yung power na binigay niya sa atin? Una-una, tingnan natin. Ano yung skill na binigay ni Lord sa iyo? That's power. Magsimula kang baguhin ang buhay mo o yung financial aspect mo sa paggamit ng skill na binigay ni Lord sa iyo. Di ba meron tayong kayang gawin? Kaya mong magsulat, di ba? Kaya mong magsalita. Kaya mong gumawa ng pagkain. Kaya mong magbungkal sa bukid. Kaya mong mag-fix ng ganito. Kaya mong mag-direct. Kaya mong magsulat. Marami tayong kayang gawin. Yung skill mo na yan, yun ang power na meron ka to become wealthy. Marami na pong tao ang yumaman kasi ginamit yung skill nila. It's the start of becoming rich by discovering your skill. Bakit yumaman si Mark Zuckerberg? Yung skill niya to code. Bakit yumaman si Elon Musk? Yung skill niya sa physics. So, it's using your skill. Okay? So, ano yung skill na binigay sa'yo ni Lord? Yun ang power na meron ka ngayon. Pag nagamit mo yan, ang sabi po dito, may promise pa si Lord, ah. Tingnan natin. "That He may establish His covenant which He sware unto thy fathers as it is this day." So, kung paano siya nangako sa mga nauna sa atin, Ganun din ngayon. It's the same God, it's the same promise, it's the same fulfillment na bibigyan niya sa atin. Alright? So, deliver sa atin pong lahat na nasa kahirapan ngayon. Hindi ka nag-iisa, marami dumaan dyan. Ako, I myself, ilang beses akong dumaan sa pagiging broke. Pero dito lang ako bumalik kay Lord, sa Bible ako bumalik. Alright? Let's go, let's go. Kape po tayo.